Pero ito siyang last mo na na-release ka na, ano? An iton gina-issue dida, Kim, na naglabas na issue dida na sabi gin-out siya via manager's check. Matuod ito siya, Kim, kaso may resibo kami na dida, 4 million lang ito siya. Pero ano pa ito, iton sabi na na-freeze an ano, smooth pa sito an ano, an pasahod. Kay an sa China Bank man lang ano. Pero iton issue nga ni nasabi na tawag sini nan in-out na siya via manager's check kay inda pa gin kita. Matuod ito siya, Kim, na na-freeze pero na-out man gayud siya via manager's check. Igwa kami sin adin resibo namo na ingin out na siya san manager.
Ang 20 million, ang 20 million.
Diri siya matuod, Kim.
Na 20 million. 4 million lang gali.
Opo, diri siya matuod. 4 million lang, 4 million lang siya. Tapos Kim, gusto ta na makaistorya sa Mayora kay ang plano naman lang namon kaysa naman naluluoy pa ako sa mga anak ko, Kim, kaya pod kami ako nakaisip pagdulag kay kanamo sa nagchat sa akon sin amin na may patyon amin na anak ko, lalo ko nakabati ako sa mga anak ko about sa anak ko na amin na am kukuhaon. Kaya nahadlok ako, Kim, siyempre aram mo bagay iroy ka man. Nahadlok lang ako sa seguridad sa anak ko. So kami naman sa mga nababati namon na istorya, naiintindihan namon tanan na istorya kay aram namon na kami an may mali. Sinda Ate Baby naman, amo la po dito gadan ninda an aram ninda pati ako, Kim, pati ako an aram ko amo. Kaso na-discover ko siya, ang rason ni Michelle sa akon, nahadlok daw siya na sabihon sa akon daka, biyaan namon siya tanan, pati niya ate. Kaya pati siya ate ampo dan expected na ano, Kim, tawag sini na 20 minutes.
Na amount.
Oo, na amount. Kaya baga ito nag-post siya, ito baga wala puro pamilya, ito nag-away ito sinasidto. Kay nahadlokan ni siya, Kim, na magsabi sa matuod. So ano mo tani purpose, Kim, na inan kung kaya man lang ka-istorya namon ng tao. Ada may mga properties pa man baga kami.
Pero dili gad sa ginapasa gad na mga ano, dili gad siya maigo.
Oh, di, oh, diri siya Kim, oh.
Wen, dili talaga siya maigo.
Oh, gan. Ano mo na lang, Kim, ano bagan pinaka inan tawag sininan way na kaysa naman sa ipapreso kami, wala si makukuha ka ng kwarta kay wa man kami totally indulang na kwarta, Kim.
Dili mo talaga mapugngan ina, Wen, dili talaga.
Nan kaya gani pero basi makabulig mo kamo sa pag-explain sa mga nag-complain na ang plano na lang namon kung halimbawa atagan kami ni the chance tanan na mga katrabaho namon sa abroad, ang mga tanan na kamanghod ni Michelle, tanan na kamanghod ang kung pwede ang kamanghod ko pod ang kanda Inday side, pati mga pag-umangkong kay Kim, magkaigo mo magka 20 lang kami kabilog sa 100 kada bulan bisan maghimo ba pirmahan. Igwa siya sin 2, mga 2 million man every month kaysa na magayad sa wara. Bagan ibabahin ba siya la nala siya, Kim.
Tapos hulaton po ang property kay mas dako po nabulig ang property kon malusot. Kaya apiki na siya mga ano siguro 15 sugad sina 20.
Anong ano nyo? Anong plano nyo sa refund? Ano ang slots lang? Kadili dili mo talaga bisan ang mga old miner dili talaga matugot na ako maintindihan ko kasi ako may nakuha na ako ada willing ko ani ginadispose ko ani baga kaso nahihirapan lang ako sa buyer.
Hindi oh, ano kay man ibig mo sabihin?
Kay nagpasahod ang iba na handlers, nagpasahod talaga kaya dili talaga sinda matugot na ang mga ano lang. Na ang mga
Paano kung hindi rin po nila kaya pakiusapan na ninda members Kim?
dili. Saya na nga ni damo na nga ni nagareklamo sa amon. Kaya nga ni naniniguro pod kami na makasampa kaming kaso sa iyo kay para pod may laban kami sa amon members.
Pero kami willing naman ako na ipakulong kami niyo. Mas lalo Kim na wala sin mauuli na kwarta. Eh pati property namon.
Dili wara naman inawin, dili mo naman kami mano sina kasi ang gusto yan na sang tao, ang gusto yan na sang tao, tanan na handlers magkaso sa iyo, di bali na wara na mabalik. Basta mag-ano lang kamo. Makulong lang kamo, amo talaga. Kay kasakit talaga sa niyo ginhimo sa amon win.
Amo na ganin na gusto. Wala man kami Kim kay totally kung isipon wala po man kami. Oh, masakit gid siya kay siyempre bagang kami ang gintunaan. So ako aram mo baga wala kada ko sin aram pud sa ano kay di man ako naga-enter totally.
Kaya nga ni hasta yan sabi na mo nanugin tolerate mo. Ara mo ang gingasto.